Makulay at masaya ang kabataan ko. Lumaki ako sa mga panahon na wala pa masyadong gadgets at ang ginagawa namin bilang mga bata ay maglaro sa labas at i-explore ang mundo. Isang bagay na hindi na masyadong karaniwan sa panahon ngayon. At bilang magulang, gusto ko maranasan nila ang lahat ng naranasan ko. Gusto ko magkaroon sila ng mga baong kwento na pwede nilang ikwento sa mga anak nila pagdating ng panahon. Kaya tara, samahan nyo kami. Samahan nyo kaming gumala, tumambay, magluto at kumain. Samahan nyo kaming gumawa ng maraming kwento at masasayang alaala.
Another day, another gala na naman. So hindi na nga ata talaga magpapapigil yung summer. Hindi ko alam kung gaano kainit sa mga lugar nyo, pero dito sa amin, solid na solid na talaga yung init. Yung literal na alas 9 pa lang ng umaga, mahapdi na sa balat yung sikat ng araw. Pero ang pinakatanong natin dyan, mapipigilan ba ng init yung adventure ni Kuya Renan? Siyempre hindi. At ngayong araw papunta kami sa bayan ng Sagñay, Camarines Sur para maghanap ng magandang spot kung saan pwede kayo mag-adventure, mag-fishing, mag-swimming at kahit ano pa na pwede namin gawin. At sa lahat ng tropa nating rider dyan, kung naghahanap kayo ng lugar kung saan pwede kayo mag-ride sang matiwasay, try nyong puntahan yung coastal road ng Sagñay, Camarines Sur papunta sa bayan ng Tiwi, Albay. Well, hindi ko masasabing safe dito mag-rides kasi lahat yan nakadepende sa kung paano kayo magmaneho, pero masasabi ko lang konti lang yung sasakyan dito mga lodi. At kung hindi mo papansinin yung mga nagkalat na tarpaulin sa gilid ng kalsada na may mukha ng kung sino-sino, is hindi ka naman mababad trip talaga. <laughs> Pero kung pag-uusapan natin is yung view at scenery, nako, ako na magsasabi sa inyo, sobrang laki ng potential ng lugar na to. And so ayun, after almost an hour na ride mga lodi, narating na rin namin yung aming first spot for the day. Ang dali, nagmotor ka. Baba.
Kuya Renan! Kuya Renan!
This Kuya Renan.
Oh, yung nag-i-English na nag-call center.
Oo. Okay, ha. Isa pa. Saan ka White Beach ka mo?
Ha?
White Beach?
Dai, mabanwit lang kami. So,
Kuya Renan!
Mabanwit
Welcome to my vlog, Kuya Renan!
Ayun na. Ano pwede dito? Awa naman kita sa kagapuan.
Nay, sagot na talaga. Ah.
Ay. Ano pwesto? Diba? Kung ano makaikaw bakasyonista. At nandito na naman nga kami sa pinakamahirap na part, yung paghahanap ng magandang spot kung saan talaga kami pipwesto. Kasi alam niyo pag naghahanap kayo ng mapipwestuhan, dapat kasi meron siyang lugar na pwedeng paliguan at lugar din na pwedeng pamingwitan. Yan yung dalawang pinaka-importante sa lahat. Siyempre kailangan din namin ng spot na pwedeng masilungan kasi yun nga, tirik na tirik yung araw at sobrang init. Pwede na igde. No? So after nga namin makakuha ng magandang spot, nagtry na kami magtapon ng mga pamingwit namin ng konti. Kaso yun nga lang, after 2 hours ng pamimingwit, wala talagang kumagat kahit isa. At walang pinaka-purpose ng adventure namin is mag-enjoy. So napagdesisyon na namin na maghanap ng mas maganda pang spot. Yung tipong kahit hindi kami makahuli ng kahit ano is mag-enjoy pa rin kami kasi mag-swimming kami. <laughs>
Oh, <laughs> sige na.
Ayun na ang problema sa tuya.
Hello. Bawal maging favorite ang kamatis.
Pero siya may bot. Uy!
Masyo may kita.
Ano ulit eh?
Siopaw.
Aperaan?
Jay, smile nga ni Jay.
And ayun, after namin dumaan sa tindahan ng saglit para bumili ng mga kain namin for lunch is dumiretso na kami sa sunod naming destinasyon, ang barangay ng Patitinan sa Sagñay, Camarines Sur. So ang laban, pupunta muna kami doon tapos maghahanap kami ng spot kung saan kami pwedeng kumain tapos doon na rin kami mamimingwit. At hindi ko na rin siguro kailangan sabihin sa inyo kung gaano ka-relaxing yung view dito. Nakikita nyo naman, kabundukan sa gilid tapos dagat naman sa kabila.
Kumain na.
Diba? Enjoy pababa.
Uy.
Pababa pa naman.
Hindi pababa.
Eh. Ha?
Tira ko ta.
10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Mag-rolling ka nga ni dyan, be.
Dahil dalaga ka, magkadiretso ko dyan.
Baga. Pagkapot po sa baba, magbutas na lang iyaw.
Ready to heaven na yan.
Ah!
Dahil ka na ano, babay. Nagpapapapagay.
Diba? Oh my God. Guys, ang ganda ng view.
Sobrang ganda.
Pero ang ganda ng view.
Eh, ikaw muna.
Solid.
Pwede ko magpa-picture. Hello, kuya. Nice to meet you.
So ayun, ito kawel nga para makababa kami sa tabing dagat. At kailangan namin dumaan sa resort kasi ito nga yung access papunta sa dalampasigan. At medyo matarik nga rin yung daanan. Kaso ang pinagtataka ko kung kailan na kami nakababa, saka naman nadulas ata si panganay. Pero doon sa matarik, walang nangyari sa kanya. <laughs>
Wala, zon.
Ayos ka lang?
Yes. <laughs>
Hello, God.
Ay, sabad ka?
Ay. Ako naman lugod mo niyan.
Pero yun, konting galos lang yung nakuha ni panganay doon sa pagkadulas niya. Wala namang significant damage at alam ko yakang-yaka niya yon. Parte na yun ng paglaki at alam ko nung bata pa ako, mas malala pa sa mga ganong inabot ko eh. <laughs> By the way, shoutout nga pala sa lahat na nakadaupang palad ko at sa lahat na nakakilala sa akin sa lakad kong to. Maraming maraming salamat po sa lahat ng suportang binibigay niyo sa akin. At ayun, pagkatapos nga ng konting picture taking para pagbigyan yung mga tropa natin dito, rumekta na agad kaya papunta doon sa spot na pamimingwatan namin at doon na rin kami magla-lunch kasi medyo late na nga. Mag-aalas 2 na ata ng hapon dito at nagugutom na rin kami. And for the first time sa lakad namin na makarating kami sa spot kung saan kami nag-lunch, hindi ako nag-video kasi in-enjoy namin yung pagkain namin. At pagkatapos namin kumain, inikot na namin yung lugar para maghanap na kami Pwede mapagtapunan ng mga pamingwit namin. And sa totoo lang, talagang natitempt na ako na bitawan na lang yung camera, wag na mag-video. Enjoy na lang yung scenery mga lodi. Kaso kailangan ko mag-video, wala tayong ipambablog. <laughs>
Ano to? Hiking, hindi fishing.
So and after 2 hours pa ng fishing at pagreklamo tungkol sa mabatong daan, nag-decide kami na ayun, bumalik na ulit doon sa pinanggalingan namin para mag-swimming na lang kasi hindi nga kami masyadong swerte. At syempre dahil wala nga masyadong huli, tinatamad rin ako mag-vid doon sa fishing namin na ginawa. At naubos lang yung oras namin sa pagkikwentuhan tapos pag-sightseeing. And unlike sa akin, mas madali makaramdam ng frustration yung mga bata pag wala kami nahuhuli. So ayun, niyaya ko sila, tara, swimming na lang tayo para naman medyo mag-lighten up yung mood nila tapos bumalik sa dati yung tempo ng lakad namin.
Yak, lagi doon. Kaya lang ako.
Garo ka man. De, ano di kita naglukso dati, de.
Dati, saditan pa ka pa. Ngunyan.
Hi guys. Garo di kita nag...
I'm scared. Kumbaga, ma-inarte kita.
Oh my God! Charot.
Bahala ka sa kita babaglag. Baka makatama kita dyan no, sa may kawayan na.
Tanga malukso ka duman.
I cannot.
Kay na.
Cannot. Ladies first. Ladies first kani.
Kay not.
Ladies first.
What? <laughs> Ala, tondo ako dyan! Ala, tondo ako. Ali! Jay! Uto! Beta tao kawag lang ko iyo. Eh, tigsasabi ta. Sabay kita dyan. Ika na magkapos, oh.
Ito dyan, igo.
Mag-arog ka sa kapaglukso, marog ko lang gano'n. Malukso na ako dyan.
That's so scary!
Google.
Ginawan ako na ayan.
Oh my God!
Susunod kita.
I can't do this. This is so scary, my friend. Pero baga makatakot?
Sinusunod.
Pero katakot?
Kuwan.
Hararom?
Eh?
Sigurado kung bako kara.
Bako, ano, pagbagsak ko, abot mo na ang ko.
Di
Ay, di mo sa ano katama,
makatama.
Hararam dikit.
pero hararam dikit.
Iyo. Ano, maglukso ka dyan ay hababaw.
Kaya, kaya, kaya.
Kada lagi.
Ha, kaya lahat. <laughs> Grabe naman. Okay, no.
Scary!
Sige, videohan mo kami.
Sige na.
Bako kararaw.
Abo ko!
Full suot ka na.
Natatakot ako, guys. Ang scary nun! Shit! <laughs> Nagralog sa dulo ko. Ang scary nun! Di talaga ako tumatalon-talon sa mga ano eh kasi scary. Super scary. Ewan ko ba pero binibasic-basic lang ng mga bata yung pagtalon-talon sa rampa na yan. Ako talaga, well, meron talaga kasi akong fear sa heights. Pero yung mga bata parang wala lang talaga sa kanila. At hindi nga ako nagkamali sa hinala ko na ito nga talaga yung sobrang kailangan namin sa mga oras na to, mag-swimming. Parang nawala lang lahat ng frustration at pagod namin kasi nga halos maghapon paglalakad. Tas wala pa kaming huli pero ayan na, nakita nyo, naglighten yung mood at ayun, tumatawa na naman kaming tatlo. <laughs> At same lang din naman siya sa buhay, di ba? Pag medyo alanganin yung sitwasyon, pag medyo mabigat na, wala namang problema kung medyo mag-slow down tayo, di ba? Kumalma ka ng konti, mag-enjoy ka, gumawa ka ng mga bagay na makapagpapasaya sa'yo. Ang tendency kasi ng karamihan, pag punong-puno na ng frustration, pagod at kung ano-ano pa man is mas pinipilit pa nila yung sarili nila. At minsan, mas nakakasama pa siya lalo kaysa sa makabuti. So ang ending, mas marami pang mistakes yung magagawa at mas maraming frustration at problema pa yung dinudulot. Paminsan-minsan, wala namang masama kung i-admit mo sa sarili mo na, uy, medyo pagod na ako. Baka pwedeng time out muna, di ba? Pahinga lang ng konti, tapos recharge. Tapos pag okay na, edi Laban ulit, di ba? Lagi mong tatandaan, hindi ka naman robot, hindi ka naman makina. Pero yung makina nga pinagpapahinga eh. Ikaw pa kaya na tao. So ayun, kung napapagod ka na, puno ka na ng frustrations, puno ng problema at marami ka ng doubt sa sarili mo, mag-slow down ka muna, laylo ka ng konti, tapos sabihin mo sa sarili mo, magpapahinga lang ako self ng konti. Deserve ko naman to.
Di pa kita kabangatang na yun.
Okay ka pa?
Pagal na ho.
Ah. Ah.
And just like that mga lodi, a day well spent na naman. Tapos na naman isang araw naming adventure. Pero hindi ko na kinunan yung kahindik-hindik na pag-akyat namin sa gilid na matirik na bundok para makabalik ulit sa kabihasnan. And bago kami dumiretso sa bahay, dumaan muna kami sa boulevard na malapit sa amin para maghanap ng mga kain at syempre mag-take out na rin ng pagkain nila Commander. At hindi pa nga kami nakakauwi para makapagpahinga, eh, syempre nag-iisip na naman ako, saan kaya ang susunod naming adventure? Abangan!